Hello mga Mars! For today's video naman ay araw ng Lunes, January twenty-two. Siyempre, uulitin mo lang yung mga ginawa mo kahapon. Ang pinagkaiba lang nila ay mas marami ang trabaho kahapon dahil marami kaming mga luto at gawang mga panindang pagkain. At sa araw na ito, Lunes, ay medyo bawas yung ating mga paninda dahil hindi naman ganun kabili. At makikita nyo nga sa video na ito na meron akong gawa na isang bilao ng special pansit palabok. Hindi naman ganun karami yung tao o customer namin, kaya nagkaroon ako ng mas maagang pagluluto sa order na ito at alas diyes pa lang ay nagawa ko na. At sa mga oras na ito ay nasa loob ako ng sasakyan ni Mister, pauwi kami galing sa grocery. At wala na akong time na makapag voice over pa sa bahay pag uwi namin dahil ako ay gagawa na ng kakanin para paninda namin bukas ng umaga, araw ng Martes. Dahil araw nga ito ng Lunes, kaya naman hindi ko dinamihan yung aking mga lutong almusal para tamang-tama lang din na mapaubos namin ito. At sa oras na ito ay mga panindang ulam na para sa pananghalian yung aking mga nakadisplay dito sa aming kainan. Marami din akong mga nalutong ulam sa araw na ito. Kaya nga lang, dahil sunod-sunod na yung aking luto, ay hindi ko na ito nakuna ng video hanggang sa maubos. Yung pinakadaloy ng bentahan sa araw na ito ng Lunes ay tamang-tama lang, hindi ganun kalakas at hindi rin ganun kahina. Nang gumising nga ako kaninang madaling araw mga Mars, ay talaga namang gusto ko pa talagang matulog. Kaya nga lang napilitan lang akong bumangon talaga ng alas singko dahil iniisip ko sayang naman kung ako ay tatamarin at hindi makapagtinda. Nanghihinayang din talaga ako sa benta namin sa isang araw. Malaking bagay yun para sa akin kasi pandagdag din sa mga bayarin. Ma-share ko lang sa inyo mga Mars na lumaki talaga yung expenses ko mula nang ako ay kumuha ng tauhan sa tindahan. At ngayon nga ay nagdagdag pa ako ng isa pang tauhan sa tindahan. Malaking bagay naman yun para sa amin ni Mister dahil nabawasan talaga yung aming mga trabaho at syempre lalo na yung pagod. Kung dati nga si Mister ay naghuhugas ng pinggan at minsan naman ay ako ay mga molder naman yung mga hinuhugasan ko. Syempre naghahati din kami minsan ni Mister sa hugasan. Sa ngayon ay hindi na. At kung dati ay pagod na pagod yung aming mga anak sa tindahan sa pagbabantay, syempre ngayon ay hindi na rin dahil meron nang gumagawa ng mga trab- ibang trabaho nila. Bukod sa kumuha ako ng mga tao, syempre papaswelduhan mo, ay dumagdag din talaga yung aking mga bill sa tubig at kuryente. Kaya naman kailangan talaga ay makapagtinda tayo ng araw-araw. At dahil nga nadagdagan yung ating mga bayarin at paswelduhan, syempre medyo nag-increase naman ako sa presyo ng aking mga panindang ulam. Kung dati nga ay fifty pesos lang ang isang order ng aking karning baboy, Ngayon ay sixty-five pesos na ang order. At dati nga ay thirty-five pesos lang ang kalahating order. Ngayon ay forty-five pesos na. Yung sa manok naman na luto namin, kung dati ay forty-five pesos at kalahati nun ay thirty-five pesos, ngayon ay ang isang order namin ng manok ay singkwenta pesos at forty pesos naman yung kalahating order. Yung sinasabi ko po dito na kalahating order, hindi po doon sa hinahati yung presyo. Ang ibig ko pong sabihin dito, yung pinaka-minimum lang kung hanggang saan pwedeng bumili. Kaya ganun po yung kalahating order namin sa manok, forty pesos. Ito po yung pinaka-minimum na pinakamababa na. Hindi na talaga pwedeng mas mababa pa dahil mahal ang karne. At bukod doon, syempre lulutuin mo yan, lalagyan mo ng panimpla. At lulutuin mo sa apoy, gagamit ka ng gasol na hindi pa bumababa kundi tumataas ang presyo ng gasol ngayon. At yung presyo naman sa gulay ay ganun pa rin mga Mars. Yung pinakbet at ginisang upo ay twenty-five pesos ang isang order at pwede kang makabili ng halagang twenty pesos. At doon naman sa mga ginataang ulam ay thirty-five pesos yung order ng gulay kapag merong gata.